Alam nyo ba, mga ate at kuya, na ang kauna-unahang stevia farm sa Pilipinas ay nasa Bocaue, Bulacan? At dito nga sa kanila ay nagse-serve din sila ng mga classic Filipino dishes na pinasarap din ng mga tanim nilang stevia. Sobrang ma-amaze kapag pasok mo sa farm and cafe nila dahil para kang bumalik sa panahon ng Kastila. Makaluma ang mga struktura ng mga restaurant at paligid nila na lalo nagpaganda at nagpa-classic ng vibe, kaya lalo kang gaganahang maglibot-libot sa loob ng farm and cafe nila. Mga ate at kuya, nandito tayo sa Karilagan Stevia Farm and Cafe. Dito lang yan sa Tambubong, Bocaue, Bulacan. Tara, samahan niyo ako. Napakaraming spots dito na picture perfect gaya nitong kanilang bahay na bato, bahay kubo, pati na rin sa kanilang napakalawak na garden. Meron din sila ditong pavilion na kasya ang 300 persons. Pwedeng pwede rito ang kahit anumang okasyon nyo. Dito rin matatagpuan sa loob ng farm nila ang kanilang pasalubong center kung saan makakabili tayo ng kanilang mga stevia products. At alam nyo ba na dito rin sa farm nila ay meron ng bakery kung saan lahat ng mga baked products nila ay ginagamitan din ng mga stevia. Dito rin ginagawa yung mga pastries para sa kanilang grazing table na pwedeng pwede rin sa lahat ng okasyon nyo. At nakakatuwa din dahil meron sila ditong honesty corner kung saan pwede kang mag-donate ng mga items mo at lahat ng mga kikitain dito ay ibibigay nila sa mga nangangalakal.
Marilag na hapon po. Nandito po tayo ngayon sa Honesty Corner, kung saan ang lahat po ng nandito ay mga donations po ng mga naging bisita, mga bisitang patuloy po na nagpapabalik-balik po dito sa Karilagan. Ang mga pinagbebentahan po niyan, sir, ay dinodonate natin sa mga estudyante, mangangalakal or magbubuti po. Ayan. At kung ano man po yung mga kalamidad o bagyo na dumating, sila po yung mga pinagbibigyan po natin. Kagaya po nung last bagyo po, nagpakain po tayo ng 1,000 families kung saan nag-donate tayo ng mga relief goods, ng pagkain, ganun po.
Pagdating naman sa mga pagkain nila, nasa mid-range ang presyo nila, pero lahat naman to ay good for sharing. Ilalagay ko sa comment section yung complete menu nila para magka-idea din kayo. Dito nga pala tayo pumwesto sa pinakabagong bukas nila na roof deck na pwede rin pagdausan ng kahit anong occasion nyo. Alam nyo ba na halos lahat ng mga siniserve nilang food dito ay pinasarap ng stevia? Natikman ko nga yung adobo ni Impo, ito ay sinaunang adobo na recipe ng pamilya nila. Nagustuhan ko naman yung lasa ng laing na dilis nila, hindi makati sa lalamunan. At available din dito yung pinagmamalaki nilang pansit marilag. First time ko naman natikman yung pinakabago nila na ensarabasa. Ito ay ensalada na nilagyan nila ng sinuso. Meron din sila ditong lumpiang fireworks na inspired naman sa fireworks ng Bocaue. At natikman ko rin yung kanilang sweet and spicy pakpak karilagan. Isa rin sa paborito ko dito yung kare karilagan bagnet nila na lasang-lasa mo yung mani. At meron din sila ditong inihaw bilao bundle na kasya up to 10 to 15 persons. Sobrang bihira na lang yung nagluluto nito. Meron sila ditong native chicken tinola, meron tong dugo ng manok. Sarap nito, promise. At dito rin sa kanila ay matitikman nyo na rin ang sinuso na kilalang kilalang local delicacy sa Bocaue. Meron din sila ditong iba't ibang klaseng lemonade na pinasarap din ng stevia at isa talaga sa pinakapaborito ko dito yung kanilang tsokolating batirol. Oo nga pala, mga Ate at kuya, walang entrance fee dito pero minimum of 500 per head para sa kanilang restaurant. Kapag gusto niyo subukan dito, located sila sa F. De Leon Road, F. Cruz Street, Barangay Tambubong, Bocaue, Bulacan. Open sila ng 11 a.m. to 9 p.m. kapag weekdays at 10 p.m. to 9 p.m. naman kapag weekends. Paalala lang din po na sarado sila kapag Lunes at mas okay po na magpa-reserve kayo lalo na kapag weekend. For inquiries and reservation, pwede nyo silang tawagan sa mga numbers na nasa screen. At pwede nyo rin silang i-message sa kanilang Facebook page. O paano, mga ate at kuya? Kain tayo!